Um, um, ngayon ko lang po kasi gustong sabihin sa inyo yung mga hindi po ako straight. At saka, uh, pa, bakla po ako. Actually kasi nagtatago po ako ng kasarian ko sa kanila. Pag nasa bahay po ako, bali lalaki po ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag lasing po yung mga, yung pamilya po namin, minsan po binubugbog ako, ganun.
Marvin. Mm. Binubugbog ka.
Opo. Kaya po simula po nun, parang hindi na po ako naging close po sa kanila po.
Mm-mm. Tay, pabor ba kayo? Ngayon pong alam ninyo at umamin sa inyo si Marvin.
Eh, oh, oh, bali sa aming magpapamilya, merong tomboy, merong ganun. Eh, dating niya yan, eh, tanggapin na natin.
Anong paghihirap ang mga pinagdaanan mo, anak? Ba't naiiyak ka, anak?
Bali,
Naiiyak ka dahil parang tinatanggap na ni tatay ba?
medyo masaya lang po kasi
Hmm.
kala ko po iba yung magiging negative po yung pagtingin po nila, hindi po, hindi po nila ako matatanggap.
Sige, Marvin, bakit mo itinago ito sa mga magulang mo na ikaw na ay isang ama?
Kasi po nahihiya po ako or na, hindi ko pa alam kung paano maging ama. Hindi ko pa alam kung ano yung mga responsibilidad na gagawin bilang ama.
Mm-mm. Mm.
Bali, nalaman na lang po nila dun sa kaibigan ko po.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos kumalat na lang po sa kanila.
Mm. Tay, ano po ang reaksyon nyo na may apo pala kayo?
Eh, hindi naman ako naniniwala na ganun eh. Kasi hindi ko naman nakita eh. Oh.
O pero Tay, kunwari, pina-D N A at lumabas nga na si Marvin ang, ang ama.
Oo,
Ang ama.
pwede po yun.
Oo, so happy naman kayo at tatanggapin nyo?
Opo, opo.
Ayun, sige Marvin, eto na, kung bading ka, si Princess, paano mo siya nabuntis? Ano nangyari?
Opo. Magkatrabaho po kasi kami sa advertising company po.
Okay.
So, may mga kaibigan po kami. Tapos sabi nila, uh, what if gawin natin lalaki si Marvin? One time, ayun po, may nag, nag, nagkayayaan po ng inuman po.
Mm-mm.
Tapos, ayun na po, nang, may nangyari na po sa amin.
May nangyari sa inyo ni Princess.
Opo.
So, nasan ba yung anak mo ngayon at nasan si Princess, yung nanay niya?
Last time po nung kasi po, bago po siya manganak, nag, meron po kaming contact. Nag-Skype po kami, nag-text po.
Mm-mm.
Tapos nung, na, nung lumabas na po yung bata, nakablock na po ako sa lahat ng social media account po. Ang last update ko po nung may nag-message po sa akin, meron na daw po siyang iba.
Mm. Mm-mm.
Yun nga po yung pinakilala ko po sa kanya before. Tapos balak na po nila, opo, balak na po nila magpakasal.
Nakaibigan mo rin.
Tapos sabi ko, okay na lang po sa akin kahit nung bata na lang po.
Ah.
Hindi naman ako nagkulang sa'yo. Nagtiwala ako sa'yo. Pinag-aaral ka, minto ka. Sabi mo magtatrabaho ka, iba naman pala ang pinasok mo.
Gusto ko po sabihin sa inyo kasi nahihiya po ako po.
Bakit ka mahiya? Magulang mo ako. Dapat kung may problema ka, sasabihin mo, hindi ganyan.
Simula ngayon na Marvin, katulad nga ng sinabi ni tatay at saka ni nanay, from now on, magsasabi ka sa kanila, ha?
Opo.
Kahit ano pang mangyari kasi kakampi mo sila at mahal ka nila. Nay.
Sorry po.
Tay, okay lang po bang yakapin kayo ni Marvin?
Okay lang po.
Mm, sige, yakapin mo si tatay.
Marvin, okay sa tatay.
Mm, that's good. Tay, tayo po kayo.
Ah. Sorry.
Oh, oh, okay lang yun.
Opo.
Kasi dumarating talaga yun. Mm.